Magandang tanghali, ito na ang kasunod na eksena. Ayun na nga, paglabas ko ng bahay may nakita akong pila. Siyempre, hindi ako pipila, papasok na ako eh. May paayuda pala ng tubig dito ngayon. Ewan ko ba, bumabaha naman, nawawalan pa kami ng tubig. Maliit na truck lang ang pwedeng pumasok dito. Truck ba ng bumbero ito? Ano pa nga bang truck ang pwedeng paglagyan ng tubig? Pwede naman truck ng Poso Negro. Pwede kaya yun? Pang marathon na palang ginawa kong lakad dito. Gusto ko kasing madapa. Parang hinahabol lang ni kamatayan. Baka kasi maabutan niya ako. Uy, charot lang ha. Maganda rin naman maglakad ng ganitong panahon, hindi mainit. May nadaanan nga pala akong basura dito na nagkalat ng aso. Hindi ko na sinaway, baka kagatin pa ako. Mahirap na. Buti naman malapit na ako. Teka lang, parang ito yung na-videoan ko ng isang gabi ah. Yung nagre-review. Ay, salamat, nakarating na rin. Ayun, pagpasok ko, late na ako. Pero okay lang yan, wala pa namang tao eh. Dediretso na sana ako nang makita ko yung kapitbahay namin.
Naligo ka, naligo ka! Naligo ka ba? Hindi.
Grabidad, akala ko nakaligtas na ako. Naligo naman ako. Kahapon nga lang. Minadali ko na rin ang pagbubukas ng pwesto. May mga ilang guest na kasing pumasok. Ito kasing pwesto na to ang una kong binubuksan. Mas marami kasing nabili dito. Hinihila ko na pala dito ang ilalagay ko sa poste. Ayoko kasi may sumandal dito. Uy, baka marinig ako ng may-ari. Lagot. Ngayon ko lang napansin, ang bilis ko palang magtrabaho. Basic. Kaliliit kasi ng mga item na to, kaya konting matagal mag-display. Hindi pa kasi dumating yung in-order ni Madam na tindera. Medyo maraming konti nga pala ang mga i-display ko na ulo dito. Uy, ulo? Anong ulo yan? Ulo ng manikin. Speaking of ulo, ito nga palang mga ulo na to, gumagalaw ito kapag gabi. Nanakot pa talaga ha. Ikot ko lang yung camera. Wala lang, pakita ko lang. Tapos na ako mag-display eh. At bumalik ako dito dahil meron ako nakitang bangaw. Kala niya makakaligtas siya sa akin. Eto na nga, tapos na ako mag-display. May buyer na agad. Uy, sana all. Natuwa nga sila ma'am dito. Ang mura daw kasi. Sa kanila daw twenty, sa amin fifty. Eto na nga, dahil pagod na akong mag-ayos sa kabila, kailangan ko ng magic pitik. Hola! Yun lang, umabot sa kabila. Inayos ko na rin pala yung ilaw nito. Napundi kasi. Pinagpalit ko yung ilaw dito sa kabila dahil kulay blue nga. Dati siguro akong electrician, nakuryente kasi ako eh. Di ba ganun yung mga electrician? Nakukuryente muna bago matuto. Hehehehe. Dahil tapos na ako sa mga ilaw, eto naman ang gagawin ko. Kunyari masipag ako. Andyan kasi si madam. Naawa na kasi ako sa mga ipit. Masyado na silang malinis. Kailangan na nilang itapon. Uy, baka marinig ako ni madam.
Ako nga pala si Maria, ang mapalad. May ayuda na naman. Wow! Yun lang. Bye-bye!